Yes, makakatikim ng isda. Paksiw? Anong isda to?
Mm. Danggit. Isdang bato.
Danggit ba yan? Hmm. Huli nila?
Oo, huli nila.
Galing na. White rice. O see, may white rice tayo.
Dito kasi libre, gusto kasi magsaing.
Wala naman suka. Ito lang.
Ba't may sili, te? Ensaladang ampalaya. Ano ilagay mo, te?
Tuyo.
Toyo.
Tuyo na lang. Wala namang nilagay ba?
Mm.
Hindi pala nakabili ng bitchin, ba't bumili akong betchin?
Walang betsin eh.
Ngayon lang ako makakatikim nito, ensaladang ampalaya. Hmm.
Dapat may ano yan, kamatis.
Oo nga, dapat te, may kamatis to, te, sibuyas.
Kamatis sibuyas.
Te, kamatis, sibuyas na yung dahon, te.
Kamatis sibuyas.
<laughs> Sabi,
Kain na tayo. Gugutom na ako.
hmm.
Gugutom na ako eh.
Paat.
Walang asin.
Pero sarap.
Bigay ako ng sili dyan.
Uy, yan. Bigyan ko sa'yo ang mo.
Galing kami ng ano, ng beach.
Hindi ka naman yung ganito?
Hmm.
Hindi. Naguna tapos na lang pagkain doon.
Ano?
Dadagdag tayo ng ensaladang ampalaya. May luya na to, te?
Wala pa.
Ay, luya. Kamatis pala.
May kamatis.
Oo. Yan ilalagay sibuyas dahon.
Ganun, kain sila.
Meron.
Hmm.
Mga bata kasi.
Mga bata? Bakit meron meron dyan?
Dito wala, hindi pwede din. Ayaw ng mga dalaga.
Dalaga mo.
Yung isa, yung kagabi dito, yun ang kasundo ko.
Hmm. Parang mabait siya.
Mabait talaga yun.
Ang dito, ang dito, sino?
Dana.
Kasi nakita niya ako, hello.
Ay, mabait yun. Sabi, sabi niya sa akin, sino yun?
Sabi niya.
Sabi ko yan, ano, pangalan na kapatid ka.
Mm. Mahal naman siya magsalita, no?
Mahal yan, mahal niya ko yun.
Mm.
Malumanay yan. Malumanay magsalita yan. Hindi yan nag-utos ng utos.
Mm.
Hindi, hindi nag-utos yan.
Kapag pagkalitan ako ng amo mo, magagalit yun.
Mm.
Ang hindi ba ingay yung amo ko, yung ano, yung amo ko, okay lang.
Mm. Kabal lang.
Pero pag nandito yung isa, hindi maka-ex.
Mm.
Yung amo ko.
Makadiskarte.
Sabihin ko yung amo ko, huwag huwag kang pumunta dito sa kusina. Wala kang ma wala kang magawa.
Bims na, kakain na tayo.
Ila akil ya habibti.
Sarap, eh.
Yung mabait yun sa akin yun. Yung, ano,
Mm,
pag pagalitan ako ng mata, nagagalit yun.
mm.
Bakit kayo kami nabibigay sa kanya?
Galing din dito, te?
Siya bumibili mga gamit ko mga mahalin.
Mm.
Yung mga cellphone, siya ibibigay sa akin.
Mabait siya, no?
Busy mata. Kagabi, siya kami dalawa nga dito eh. Di ba kagabi sabi ko, nakawan niya ako ng chocolate?
Mm.
Dinala doon sa akin.
Mm.
Kumuha ng chocolate, nakawan niya ako sa nanay niya.
Mm. Ay, baka kakain din ng kanin. Ang sarap. Hindi lang, first time ko makatikim.
Mm.
Hmm? Sarap.
Kaya mga tao dito mga dambuhala.
Kaya nga, nananaba.
Pero hindi man kami masyado kumakain ng kanin kasi.
Mm.
Tanghali lang.
Tanghali lang. Hindi kumakain.
Tapos sa mga hapon, kain na lang.
Mga ano-ano lang dyan, mga si, ma, subo-subo.
Ano?
Subo-subo lang kasi tapos tulog na.
Wala, nakakataba.
Ha?
Nakakataba yun.
Hindi, kasi bihira lang man nagkusina ng subo man dito, kape, ma, kasi hindi mawala sa amin ang kape tuwing hapuna ay yung hapon. Ba, merienda ba? Tapos hindi nakakain.
Anong ginagawa niyo dati? Ba't nakakain?
Makain na tayo. Nag-ano ba sila yun? Ng, papunta yun sa namin dito. Si Ate na doon sa ano ni Panodi. Kwarto ni Panodi.
Ah, alam ko na ano yung gagawin ko.
Sarap pala. Mm. Pwede ka bumili doon sa Jamaica, doon sa ano.
Si Eileen nga, hindi siya mahilig sa mga gulay, lalo sa mga ganito ampalaya, mapait daw.
Ah, kami mahilig. Mahilig kami sa gulay.
Ako mahilig ako sa gulay.
Pero pili lang gulay ko. Bawal siya ng gulay.
Upo, upo ayaw din niya. Ay, nako.
Ay, ako, upo, kakain ako.
Dati, minos, tanim dito, upo.
Hmm. Oh?
Alam mo yan, yung sa taas na yan, yung dyan, puro upo yan.
Oo. Bumunga.
Puro mumunga yan. Halos araw-araw upo kami. Abot na pang, at saka ampalaya.
Galing.
May tanim ako dyan, ampalaya.
Ah. Diyan na lang kayo nangunguha.
Oo.
Pati dahon, te.
Oo.
Kata mo saluyot doon. Mayroon pa malunggay doon, may mga ano.
Oo. Yung nga saluyot meron. Ay, yung orange na din, napitasan mo na.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi, hindi, hindi pa na ano. Matagal pa yan.
Hilaw pa yan.
Pila pa yon?
At saka pangit yung ano niyan. Parang ano, parang lemon.
Maasim, maasim din siya?
Maasim.
Mm-mm.
Mm, sarap.
Nung pag dumating eh, hanggang doon ang upo yan. Hanggang doon sa taas sa bubungan.
Kayo lang ang nag-uulam, di siya nag-uulam.
Hindi, kami lang. Kami ni Annalyn at saka yung itong mga lalaki.
Naman to si Ganda.
Tapos yung ano, yung ampalaya.
Mm-mm.
Diyan ako punta rin sa bintana, nakabitay mga ampalaya.
Gagayat naman ako. Ayan.
Mm.
Nakabitay mga nakabitay mga ampalaya dyan, Pinos.
Sayang. Dalawa.
Sa may ano, sa may bintana dyan.
Sayang. Oh, fake nails.
Nakabitay lahat yung ampalaya.
Nakikita niyo yung mga bunga.
Oo.
Fake nails at saka fake Alas tres.
May kain ka? Mamaya?
Bukas man si Madam Lisa at saka si Madam...
Ganun yan.
Kapatid na sila. Kaya na tayo. Kaya na tayo na.
Kain na tayo.
Kain tayo.
Ensaladang ampalaya. Sarap.
Ito doon kaka.
Huwag ka, wala silang buhay.
Ano? Kapan pwede niya.
Paksiw. Isda. Kain na, guys. Mm. Sarap ba ang luto ko?
Paksiw na tao.
Paksiw ta. <laughs> Kain tayo.